Good morning sa tanan. Good morning guys. Good morning mga boss. Long time no see, but see now mga boss. Karon na ta kabalik og upload mga boss. Ina busy man. Kasal pa sa akon sa akon igsuon ya, nag-reunion pa mi. Grabe kay busy mga boss. So karon maghatag ta og kuan mga boss. Number combination. So sayang. Itong last nato nga gi-upload mga boss, nakarambol gyud ta ato gyud four zero nine ang ato ah. Nigawas kay nine four zero. So gabi mga boss, mao nang resulta. Resulta gabi two one six ang alas dos, five three one naman sa kuan pag alas singko. Ya, four three zero pag gabi mga boss. So karon maghatag ta og number combination mga boss. Maghatag tag first combination, maghatag og hot num uh, hot number mga boss. Hot number. So first combination nato sa hot number mga boss. three days or two, uh, two days or three days niyo nga maintain mga boss ang hot number nato. Ligas-ligasan na ni. So first combination zero three seven. Yang second combination nato is four zero seven mga boss. Target o rumble ni siya. Ayaw kalimti. So mo ni hot number nato. So nigawas gabi four three zero. Yang mga num ang number nato mao na siya zero three seven ug four zero seven. So bisag two days lang mga boss maintain. Mao ni hot number nato karon. So next ta mga boss, pairing guide ta. Maghatag og pairing guide. Pairing guide mga boss or P G. So first combination nato sa pairing guide, eighty-one pairing guide ta mga boss. So first combination is eight one three mga boss. Ikaduha nato is eight one five. Mao na pairing guide nato mga boss. Mao na ihatag nato karon sa pairing guide, pairing guide combination nato. So next time mga boss. Next time maghatag tag best number. Best number.
So best number nato mga boss, first kombinasyon eight, five, and three. Second combination two, eight, and four. Target o rumble mga boss. Ayaw kalimti kani mga boss. Waiting number na siya. Kana ang gisirkulan mao siya ang waiting number. Ayon nyo pasagdaya, ayon nyo ikuan lang. Kinanglan niya inyo na itayan gid mga mga boss kay hapit na na siya. eight five three, ligas-ligasan na na siya. Ayaw ninyo ibaliwala mga boss. Kana best number nato nga kombinasyon, duha ra na siya. Pick up lang mo sa ganahan ninyo. So target o rumble ayaw kalimti mga boss. So next ta mga boss, special number. Maghatag ta og special number. Special number or S P. So special number nato, first kombinasyon eight, two, and five. Mao na first kombinasyon nato. Yung second is three, eight, and four. Target o rumble mga boss. Don't forget. Pick up lang mo unsay ganahan ninyo diya mga boss. Or unsay plastada ninyo ana, kamo ray bahala. So pick up lang mo unsay ganahan ninyo. So next ta, eskalera, maghatag tag eskalera mga boss. So first kombinasyon nato sa eskalera mga boss, iska. Iska number mga boss. So first kombinasyon nato is five, four, and three. Second kombinasyon eight, six, and seven. Ya, second, uh, second eight, uh, eight, six, seven. Yang third kombinasyon six, five, and seven mga boss. Mga na eskalera nato, target o rumble gyapon, ayaw kalimti gyud. Kay kung dili siya ma-target, makarambol gyud. Balik taya ra mga boss.
So mao nay eskalera kombinasyon nato karon. So kung unsay ganahan nyo diha, pick up lang mo. So kani gyapon mga boss, ini akong ipanghatag all draws gyapon ni. Pag dili mo gawas karong adlaw, hantod ni siya ugma. So ikatulo nga adlaw, sugod karon maghatag maghatag na sad ko og mag-upload video na sad ta, maghatag na sad ta og number kombinasyon. Ug mogawas niya ato karong mga kuan mga boss, ato ang mga gipanghatag karon nga kombinasyon. So ugma magkuan ko, mag-upload na sad ko og bago mga boss. Okay. So next ta, double number ta. Last na to nga kombinasyon mga boss, double number ta mga boss. Double number. So first combination nato sa double mga boss, seven seven four. Ikaduha nga kombinasyon, four eight eight mga boss. Ya, ikatulo, tulo lang akong ihatag mga boss, tulo lang kombinasyon, four four zero. O kana. Pick up lang sa ganahan nyo diya mga boss. Kani siya, puro na ni siya target mga boss. Ayaw lang nyo grambole kay gamay ra kanyo madag-an sa rambol. Katulo rin nyo katuyokon mga boss. Puro straight, puro target kay dako-dako inyong madag-an sa singko, mahimong dos mil dos. Nga ang inyong kuan kung rambol lang siya sa tag singko lang di seven fifty ra. So kinahanglan lang nga tuyokon ra gyud yung katulo mga boss. Mas pabor gyud siya kay dako may madag-an. So mao ra na atong double number karon. Pick up lang mo sa ganahan niyo diya mga boss. Kani nga number, waiting number ni siya mga boss. Kani. Kana nga akong gibalik-balik, mao na siya ang four eight eight. Waiting number na mga boss. Dugay na gina siya wa kagawas. So basin day makagawas karon. So pick up lang mo sa ganahan niyo mga boss. Mao na atong ipanghatag karon nga number kombinasyon, pick up lang mo sa ganahan niyo diya. So manghinaot ta nga makalusot atong mga numbers karon. Taon-taon na ginawa ta ka-upload. One week na kapin. Ah, one week na gyud karon. So pick up lang mo unsay ganahan niyo diya. So like lang ang comment mga boss kung kinsay naka pick up o kinsay nakadaog sa atong ipanghatag nga number kombinasyon. So di lang ta magdugay mga boss, exit na ta. Mao na atong ipanghatag karon. Ayaw jud kalimti ang rumble ninyo ha. Sa dili double mga boss, ayaw nyo kalimti pag double, straight ra puro mga boss. Okay, so good luck na lang and God bless sa tanan.